Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang mga teams na interesado sa pagkuha kay Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging Game seven ng Minnesota Timberwolves laban sa Denver Nuggets. Napag-usapan na nga natin mga katrops, na ngayon nang tapos na ang kasalukuyang kontrata ni Klay Thompson sa Golden State Warriors ay kailangan nga nila siyang bigyan ng bago at mas malaking contract extension kung gusto man nila siyang mapanatili sa kanilang team. Ang kaso lang, hindi nga sila nagkakasundo ng kanilang superstar gayong kahit man nga gustuhin ng kanilang team ay hindi rin naman nga nila ito kayang bigyan ng malaking kontrata. Maliban nga sa napakalamya at napaka-inconsistent nitong performance last season ay kapos na rin naman nga ang Warriors sa kanilang cap space. Kaya impossible na nga nilang ibigay sa kanya ang hinihingi nitong malaking pera. Isa pa, kapag ginawa nila iyan ay masisira rin naman nga ang kanilang plano ngayong off-season na kumuha ng bagong superstar na makakatulong kay Stephen Curry. Kaya dahil nga sa sitwasyon na ito ay malaki na talaga ang posibilidad na pag-alis ni Klay Thompson sa Warriors, lalo pat may ibang mga teams na nga ang nagkakainteres na bigyan siya mas malalaking kontrata na hindi niya kayang tanggihan kagaya na lamang ng Orlando Magic, Los Angeles Lakers at Chicago Bulls na pare-parehong nangangailangan ngayon ng isang shooter na makakatulong sa kanilang kupunan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging Game seven ng Minnesota Timberwolves laban sa Denver Nuggets. Nagkaroon na nga sana mga katrops, ang Denver Nuggets ng malaking pagkakataon na manalo sa kanilang Game seven matapos silang maagang lamamang ng mahigit sa twenty points sa maagang pagiging agresibo ng kanilang mga players. Ngunit sa kasamaang palad ay nabigo pa rin nga sila na mapanatili ito hanggang sa pagtatapos ng kanilang laro matapos silang matalo pa ng Timberwolves sa score na ninety-eight to ninety. Hindi nga naging sapat ang naitala dito ni Jamal Murray na thirty-five points at ni Nikola Jokic na kumana rin naman ng thirty-four points, nineteen rebounds at seven assists since maliban nga sa humina ang kanilang shooting sa second half ay umarangkada rin naman nga dito si Anthony Edwards na gumawa ng sixteen points kasama na dyan ang kanyang scoring run sa third quarter para makapag-comeback ang Wolves. Bukod rin nga sa kanya ay napakalaki rin naman ang naging ambag ni Karl Anthony Towns na nagtala ng twenty-three points at twelve rebounds at si Jaden McDaniels na gumawa rin ng twenty-three points.
Kaya dahil nga sa pagkapanalo ng Timberwolves ay didiretso na nga sila sa West Finals kalaban ang Dallas Mavericks. Habang ang Denver Nuggets naman nga ay malalaglag na sa playoffs at kasabay nga niyan ay sari-saring mga pambabatikos na nga ang natanggap ng Nuggets, lalong-lalo na ang kanilang head coach na si Mike Malone since hindi nga nito natupad ang kanyang pangako na magbaback-to-back ang kanilang kupunan. Kaya dahil nga dyan ay hindi na rin naman nga naiwasan pa ni Mike Malone na magalit sa mga tanong na ibinabato sa kanya sa kanyang post-game interview. Sinabi pa nga nito na wala na nga daw pong kwenta kung angat man sila ng twenty points sa simula ng Game seven gayong tapos na rin naman nga ang season ng Denver Nuggets.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.